So ayun guys, good morning. Ayan, welcome dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Ayan mga boss, uh, sa video nito ay i-share ko po sa inyo yung isang bagay na pinagkakaabalahan ko kapag nandito ako sa bahay. Yun po yung pagti-TikTok affiliate. Ayan o. Ayan, pagpo-promote ng mga product. Ayan, mga product na yan, mga item na yan. So pinopromote ko yan. Uh, TikTok affiliate po yung tawag dyan mga boss. So may nagtanong kasi kung paano daw kumikita dito. Guys, hindi po kayo kumikita dito sa video ha, like YouTube na, na may nagra-run na ads, hindi po doon. Dito po, kikita po kayo dito kapag may bumili ng item na pinopromote mo. Ayan, may commission kang matatanggap. So ganito yan, di ba ito yung account ko? Yung account ko kasi sa TikTok, tatlo yan mga boss. Ayan, isa, dalawa, tatlo, Super Q Shop, One Love P H, at Cover P H. Yang Kiana na yan sa account ng anak ko yan. Yan. Kapag nagla-live yan mga boss, tatlong phone yung gamit namin, na tatlong phone yung gamit ko dyan. Isa dito, isa dito, at saka isa dito. Yung ginagamit natin pang vlog ngayon. Ngayon, ito lang yung example ko sa inyo, yung isa kong account, yung Super Q Shop, para makita ninyo kung uh, paano siya kumikita. Ayan, yan yung mga ano ko. Tag, pag nag-upload kasi ako ng video mga boss, ay nilalagay ko yung link ng product na nandito sa Yellow Basket. Para pag may bumili, ayan, automatic meron kang commission. Ayan. Yung mabenta sa akin mga boss ngayon, yung patok sa shop ko, yung motor cover. Ayan, all type motor cover, universal motor cover. So ayan, wala pa siyang ano mga boss, wala siyang item sold ngayon kasi nga morning. Ayan, everyday kasi yan, uh, nagre-refresh yung today's data. Pero ito yung uh, uh, sold out natin kagabi, yung na-sold natin kagabi mga boss. Yung create order natin kagabi, ayan. Ito po siya oh. Madami-dami din kagabi mga boss, madami-dami din. Ayan, ito po yun oh. Ayan, yung kagabi, ninety-three, ayan oh, ninety-three, tapos forty sa isang account natin. Yung isang cover page hindi ko na bin-, uh, pinicturan. So ngayon, forty at up, uh, ninety-three at saka forty yung create order natin kagabi. Mga boss. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano siya kumikita. Ito kasi yun mga boss, may mga commission kasi tayong nakukuha sa mga product na pinopromote natin. Ayan. So ayan, like uh, yung short na yan mga boss, so nakikita ninyo, one hundred thirty po siya. Ayan. Pag nakabenta ka niyan, meron kang uh, fifteen point six zero na commission. Ayan, lahat yan. Uh, ito, itong tsinelas, pag nabenta mo, one hundred fifty-nine. Pag nabenta mo yan, meron kang fifteen point nine zero na commission. Ayan. Dito tayo sa pinopromote ko na uh, uh, motor cover. Ayan.
Ito talaga yung ano ko, highlight ng item ko, yung motor cover. Yan, yan, yung motor cover. Diba? Ngayon kasi one hundred thirty-three price niya. Minsan yan, one sixty-five. Yung commission ko minsan dyan, fifteen point twenty. Ngayon po, yung commission ko dyan, thirteen point twenty. Ayan. So, kagabi mga boss, di ba nakapagbenta ako ng ninety at ninety-three tsaka forty. Ayan ito ah. Sabi, pakita ko sa inyo. Kita nyo ba? ninety-three plus, ninety-three plus forty. So, yung total uh, sold ko kagahapon, ayan, November twenty-one, ay one hundred thirty-three item. So, one hundred thirty-three item, ayan, thirteen point twenty times natin sa one hundred ninety, sa ano yun? one hundred, uh, ano yun kanina? ninety-three plus uh, forty. one thirty-three. one thirty-three. Ayan, thirteen point twenty times one thirty-three. Oh, yan. Imagine mga boss, kahapon ay kumita tayo ng one seven fifty-five, di ba? point six. Yan. Uh, hindi pa yan na one hundred percent na effort mga bossing ha, kasi meron tayong regular na trabaho, pumapasok tayo sa trabaho natin. Yan po yung kinikita natin. So mas malaki pa yung uh, kinikita natin dyan compare sa sweldo natin. Pero siyempre hindi na kasi natin maiwan yung trabaho natin kasi mahal din natin yung trabaho natin. Kaya ito po, nagla-live, nagla-live po ako pag gabi, uh, pag linggo. Yan, pag linggo talaga mas malaki yung kinikita. Minsan kumikita ko ng uh, three thousand to four thousand. Ayan, so yun lang. Ganun, ganun po siya kumikita mga boss. Hindi ka po dito kumikita sa views or sa mga ads. Hindi po, kumikita ka kapag may bumili ng item na pinopromote mo. Ayan, ang uh, ano lang dito mga boss, ang kailangan dito masipag ka talaga. Sipag tiyaga lang talaga sa pagpo-promote ng product. Kung pwede kang mag-live, mag-live ka ng kahit two hours lang. Ayan, ako kasi nagla-live ako sa gabi, diba? seven to four naman yung duty ko. Ayan, minsan nagsastart ako mag-live six P M, seven P M, hanggang ten P M na po yun mga boss. Ayan. So, ganun po siya kumikita guys ha. Hindi po yan kumikita sa mga, sa mga views na mga ganyan. Like YouTube na kapag maraming views, marami ka talagang revenue na makukuha kasi uh, sa ads po yun. Sa ads po yun na uh, kayo kumikita. Ayan. So, yun mga boss. Sana makatulong tong video na to para at least magkaroon kayo ng idea. Kung gusto niyo pasukin yung TikTok mga boss, wala namang problema. Lahat naman welcome dito. Uh, pag nakita ni TikTok na masipag ka, yan, uh, i-recommend ka niya sa ibang viewers. Ayan. So, ayun guys. Maraming salamat sa panonood. And please like, comment, and subscribe.